Dati nang sinabi ni retired uh, General Jovito Palparan na handa siyang harapin ang mga kasong kidnapping na nakahain laban sa kanya. Pero sa bidyong eksklusibong nakuha ng News five, kitang-kita ang tangka niyang pag-eskapo papuntang Singapore ala G M A. Fritzy Cabial, ikwento mo.
Sa video na eksklusibong ibinigay sa News five, ito ang pinaghahanap na general na si Jovito Palparan. Nakasumbrero at nakashades pa si Palparan habang kinakausap ng immigration officer sa Counter four sa Diosdado Macapagal International Airport noong Lunes. Papunta raw ng Singapore ang dating two-star general. Halos dalawang minuto ring tumagal sa counter si Palparan bago maputol ang video. Hinarang si Palparan dahil nasa watchlist order ng D O J. Kasong serious illegal detention at kidnapping ang kinakaharap ngayon ni Palparan at tatlo pang miyembro ng Army dahil sa pagkawala ng dalawang U P activists na sina Karen Empeño at Sherlyn Cadapan.
An order from the court, from the R T C Branch fourteen, granting the motion for H D O filed by the D O J.
Nanawagan na rin ng palasyo kay Palparan at kay Master Sergeant Rizal Hilario na sumuko na. Hindi naman maitago ng ina ng isa sa mga biktimang si Karen Empeño ang galit sa nagtatagong mga sospek.
Jovito Palparan, Jovito Palparan, ikaw ay isang duwag, wala ka daw bayag.
Sa ngayon, bumuo na ang D I L G at D O J ng Joint Task Force para hanapin, arestuhin at ipakulong si Palparan at Hilario. Fritzy Cabial, News five.